ang Ileranan Tribal Community og si Jose Fildura, taga Barangay Kudkud, na kadawat o pasidungog sa Gisimong Achievers Award at sa closing ceremony sa Panaan sa Negros Festival Atong 5, Duzme, 14, Pito, sa Park, at Abril 5, 2014, dito sa Panaan Park and Stadium, Barangay Mansilingan, Bacolod City. Ang Maong Achievers Award gitawag nga pasidungog sa panguma, pangisda, kasapatan. Ang Ileranan Tribal Community mao inapiling 2014 Outstanding Indigenous Cultural Community Practicing Agriculture. Samtang si Jose Sildura Usab ang napiling Outstanding Carabao Racer sa nasangpit nga opasyon. Gawas sa tropeyo, ang Ileranan Tribal na usab o ganting salapi nga nagbalor o 50 pesos nga gitunol ni Gobernador Alfredo Marañon Jr sa laing bahin si Soldura nakadawat usab og ganting cash nga nagkantidad og 15 nga gitunol usab ni Governor Maranon. Karong tuig 2014 nga panaad festival nagpasundayag sa pinakamaayo sa Negros Occidental nga mga mag-uuma, mananagat ug mga indigenous communities nga nakapakita sa natabang sa mga lokal nga kagamhanan sa pagkabot sa food staple sufficiency nga tinguha ug nagdala sa tema nga Organic na Negros Rising to the Challenges of Globalization in 2015.